Isang araw, isang santo.
Isang araw, isang santo.
May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon.
May maligayang pagdating sa channel mga lalaki.
Ngayon, siyempre ng Oktubre, ating ipinagdiriwang si San Marcos Papa. Kamusta? Si San Marcos ay naging papa sa maikling panahon noong ika-kwatro na siglo mula Enero hanggang Oktubre ng taong three hundred thirty-six. Hindi gaanong marami ang nalalaman tungkol sa kanyang buhay bago siya naging papa, ngunit kilala siya bilang isang respetadong pari, minahal ng kanyang mga kasamahan dahil sa kanyang karunungan at kabanalan. Bilang papa, si San Marcos ay kilala sa pagpapalakas ng simbahan sa Roma, pagpapasimula ng ilang mga tradisyong liturhikal, at paglalaan ng mga lupa sa simbahan para sa pagtatayo ng mga basilika. Siya rin ang itinuturing na nagtatag ng isa sa mga pinakamatandang simbahan sa Roma, ang Basilika ni San Marcos, na nakatuon sa kanyang kapangalan, si San Marcos Evangelista. Ang kanyang pagiging papa ay puno ng katapatan sa pananampalatayang Kristiyano. Kahit pa ang Imperyong Romano ay nagkaroon ng mga panahon ng pag-uusig sa mga Kristiyano, kahit hindi siya namatay bilang martir, ang kanyang pagpanaw noong three hundred thirty-six ay labis na pinanghinayangan ng mga Kristiyano sa Roma na nagkaroon sa kanya ng huwarang pastor at deboto. Narito ang isang panalangin para kay San Marcos Papa. O San Marcos, mapagkumbabang lingkod ng Panginoon at mahabaging pastol ng simbahan, ikaw na nanguna sa kawan ng Roma ng may karunungan at malasakit, hiniling namin ang iyong inspirasyon upang kami maging tapat sa Ebanghelyo, di na magtaglay ng lakas ng loob sa harap ng mga pagsubok sa buhay. Ipamagitan mo kami sa harap ng Diyos upang manatili kaming matatag sa aming pananampalataya at maging tapat sa pagmamahal ni Kristo sa aming mga iniisip, salita at gawa. San Marcos, ipanalangin mo kami at gabayan sa landas ng kabanalan. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.